Yan mga kalods, bumalik tayo dito sa may Santander, no? Kasi tingnan natin yung mga shark dito, no? Ito yung mga shark mga kalods, no? Yan, no? Yan mga shark dito sa Santander mga kalods. At binalikan natin kasi dati medyo nandyan sa malalim. Pero ngayon nandito na sa ibabaw, oh, yung mga shark, oh. Tingnan nyo mga kalods. Yan mga kalods, oh. Ang daming shark yan mga kalods, no? Dito sa may baybayin ng Santander. Yan. Sobrang dami yan mga kalods. Yan, no? Yung daming shark ba? Yan, no? Yan, dami yung mga shark yan mga kalods, oh. Grabe. Nandito lang sa kuan ba? May dapin yung dapin sa dagat ba yung mga shark ng maliit ba? Yan, no? Sa may sa Santander mga kalods. Ano? Binalikan natin yun kasi dati medyo nandyan sa ilalim. Sa may Santander yan mga kalods. Yan. Sobrang dami ng mga shark mga kalods. Yan, oh. Grabe. Sobrang maliit na mga shark dito lang sa gilid ba. Oh? Yan mga kalods, tingnan nyo. Grabe, sobrang daming mga shark dito ba. Yan mga kalods, oh. Dito tayo sa may province ng Santander. Ang daming mga shark nandito lang sa kuwan ba, oh. Grabe. Ito yung mga bato ba, oh. Nandiyan na sila sa gilid ng kuwan mga kalods. Yan, oh. Yan. Super, grabe. Talaga dito may kuwan mga kalods, oh. Tapos nandito pa yung isa, oh. Yan. Sobrang dami yan mga kalods. No? Yan, oh, ang dami yung mga shark dito. Sa gilid lang ng baybay mga kalods ba. Dito sa may Santander, no?
Grabe, sobrang dami yung mga yan, mga kalods, oh. Daming mga shark. Sobrang dami kaya nila ba? Yan, oh. Grabe. Nandito lang sila sa baybay ng kuwan ba, no? Daming mga kuwan dyan, mga kalods, oh. Grabe, sobrang malaki na yung mga kuwan dito sa kuwan, no? Yan, oh. Pangalawa nating balik dito kasi dati hindi, nandyan sila sa ilalim, ngayon, oh. Nandito na sila sa baybay ba, oh. Yan, oh. Sobrang malaki yung mga shark, mga kalods. Grabe. Yan lang muna, mga kalods. Thank you so much po sa panonood sa ating ano. God bless to all. See you next video na naman yan, mga kalods.